Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa Loboc Plaza. Noong twenty twenty-two guys, tumatakbo si Pangulong Bongbong Marcos ng presidente. Yun guys, may sinabi si dating Pangulong Duterte na maghanap ulit ng Marcos. Kasi sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sabi niya, kahit bigyan daw siya ng twenty years, hindi niya kaya sugpuin ang corruption, kaya maghanap ulit tayo ng Marcos. So yun guys, panoorin nyo ang sinabi ni Pangulong Duterte. Ito na.
Hinimok ng Pangulo ang publiko na maghanap ng lider na katulad ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa anibersaryo ng Philippine Navy sa Cavite kahapon, muling sinabi ng Pangulo na mahirap talagang sugpuin ang katiwalian sa gobyerno. Hindi raw niya ito kakayanin kahit pa umabot sa dalawang dekada ang kanyang termino. Dito na niya nabanggit si dating Pangulong Marcos.
Wala anak ako ng gana. At tulo, sabihin ko, nang nagsisi ako, kasi akala ko, within the constitutional powers na binigay sa akin, kaya ko. But truth to tell, kung araw-araw na lang, pati every table dito sa Pilipinas, ganon, hindi ko talaga mahabol. Maghanap uli kayo ng Marcos. Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come. Even if you give me twenty years, I cannot do it. Maghanap uli kayo ng Marcos. Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come. Pero kung sabihin mo mag-improve tayo beyond the level that we find ourselves, economically, politically, well, I'm sorry, I'm telling you, hindi dadating yan. Not even half what Hong Kong. Sabi ko na, hindi ko kaya itong corruption. Kasi baskin saang, if there's a table, if there's a single chair there, meron talaga yan. As the, the papers go back and forth inward, that is why nawalaan ako ng Wa- tiwala sa bureaucracy. Kaya sabi ko na wala anak ako ng gana. At tulo, sabihin ko, nang, nagsisi ako. Kasi akala ko, within the constitutional powers na binigay sa akin, kaya ko. But truth to tell, kung araw-araw na lang, pati every table dito sa Pilipinas, ganon, hindi ko talaga mahabol. Kaya ko. Pero sa batas na ito, Constitution, even if you give me twenty years, I cannot do it. Maghanap uli kayo ng Marcos. Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come. Pero kung sabihin mo mag-improve tayo beyond the level that we find ourselves economically, politically, well, I'm sorry, I'm telling you, hindi dadating yan. Not even half what Hong Kong will be in thirty years. Sobra kasi ang, I don't know, but the Constitution that uh, I'm not trying to criticize, is, it is as good as any. Mas mabuti pa kung wala. Talaga.
Yun guys, ito pa rin tayo sa Tabuk Plaza. Inyo napanood ang pahayag ni dating Pangulong ni Pangulong Rodrigo Duterte na maghanap uli ng Marcos. So yun guys, kung gusto niyo yung video, video na ito, please like, share, subscribe, and click the bell icon para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!